Medyo madugo din, ano. Asintahan. Ma maayos. Dito sa may bandang taas, maasinta. Tapos, another level na naman ng natin. Dito yan. Hanggang dito. Hanggang dito. Ito. Hmm. Yan na, isang magandang buhay mga ka-farmer. Ayan. Ah, unang araw ng twenty twenty-five sa kainan. Marami agad ang absent mga ka-farmer. <laughs> Ay nako, ayan ah. Si Nel Nel nakahabol. Si Rizal nagbantay, may namatay atang tita. Nagbantay daw sa hospital. Tapos si Dexter nag-message naman kahapon. Nagtatanong kung may pasok. Automatic na, wala naman sinabing walang pasok, di ba? So, kaso wala naman. Oh, sinabi pa nga ni Bebe, agahan mo. Wala naman. So, ayun, ah, pero tuloy ang laban mga ka-farmer. At ah, nag-iisip-isip na ako ng mga bagong ah, pwede nating ah, gawin na uh, low cost lang para naman makapagpatuloy tayo. Ito, matik na to. Eh, ang gusto ni Bebeng unahin yung tibagin na yung yung babuyan na yon. Tapos sa uh, as is na lang, pero paano kaya ang ano, tatanggalin na yung, kasi pag inano yan, dire-diretso, wala tayong budget yan. <laughs> Yung kubo nga lang, magkano po yung kubong yan? <laughs> Hindi biro yan. So minsan nakikita mo lang yung materyales eh, pero yung labor di mo nakikita, mabigat din. O, tingnan na lang muna natin. Mahirap din naman ubusin yung bala dyan. Eto, ah, ito bala kong ayusin. Malinis na, matanggal yung mga unnecessary na ano, na mga halaman para mapaluwag. Kasi ang plano ko sana dito, yan lang, medyo madugo din ano. Asintahan, ma maayos dito sa may bandang taas, maasinta. Tapos another level na naman ng ng another level, hanggang dito na lang yung fish pond. So bali ito, taas, tapos bababa ka pa mga dalawang hakbang. Ano na naman, ah, uh, alang kailangan natin ng bako dito, ano. Summer siguro to, madadali kung, kung gustuhin natin. Hanggang dito na lang po ang fish pond niyan, dito na lang. So maluwag naman na yan, ano. Hanggang dito na lang, aayusin natin to. Pwede tayong maglagay dyan ng mga ano, yung uh, African talisay, di ba? Kahit maliit lang, mura lang yun. Tagi isang libo may nakukuha tayo. <laughs> Nakuha ko na yung murang ano, uh, artificial, ay artificial uh, ano, uh, African talisay, no? So, ayun. Parang ganun na din ang gawin natin sana doon sa kabila. So, pantay, baba, at aanuhin na natin yan. Kaya lang yung taron, ano. Pero tingnan natin kung anong pwedeng gawin dyan sa taron na yan. Kasi syempre yung taron din, magaano din yan. Tapos syempre yung tubig, siguro maganda sana kung makakakuha ng lupa dito, may sudsud dito, pwede. Kaya malamang mga nanganganib na naman ang isda natin, baka magpatuyo tayo. Magpapatuyo tayo. Total, uh, gusto ko pong mag-alaga ng ayungin din. Kasi meron na tayong na ano, na ano, uh, kung hindi ako na-scam, pero alam kong scammer, hinayaan ko na lang eh. Ang kulit eh. <laughs> Sabi ko nga, scammer ka siguro kako tol, nagpadala ng I D, nag ano, eh, scammer nga talaga. Naghahanap kasi ako ng sibas nung way back, siguro mga one year ago. Tapos na message ko siya. Sabi niya, boss, nasa Iloilo ako. Scammer na siguro talaga siya. Ay, sabi ko, sige malayo, next time na lang. Tapos after a while, ngayon, lately, ngayon lang, mga ilang days ago, bago mag New Year, nag-message siya, boss, meron ako ditong ano, ah, sobra. Kasi meron kaming isi-ship sa Minalin, sabi niya. Ganyan, ganyan. Tapos sabi ko, ni-reply ko lang, ganyan, ganyan. Tapos kulit na ng kulit. Boss, padala ka lang ng ano, kahit shipping lang, ganyan, ganyan. Tapos tawag ng tawag. Nasa daw kami, bumibili kami ng ano eh. Sabi ko, bebe, padalan mo na nga to ng one five. Ang kulit eh. Tapos nung gabi, humihirit pa sa rider naman daw, nagka-problema, nagkasakit kahit three hundred lang. Siguro lulong sa bisyo. Kawawa naman. So ayun, minessage ko siya, sabi ko, sabi ko na nga baka ako scammer ka. Sabi ko, alam mo ka ako, hindi maganda yung ginagawa mo. Ano ba sinabi ko? Ayun nga, hindi maganda yung ginagawa mo ako. Ah, nang loloko ka ng kapwa ka ako, lalo kang mababaon dyan sa kung anong meron kang kinalolokohan ka, kung bisyo man yan o ano, lalo kang babaon sa kahirapan dahil di ka lumalaban ng tama. Wala, hindi niya na rin naman na sinin, pero bahala siya. Bahala kong tawagan yung ano eh, yung number ng GCash. Alaman ko lang kung taga saan. <laughs> Kasi parang kinukuha niya lang po yun eh, sa GCash lang. So ayun po mga ka-farmer. Tapos eto, papatanggal na rin natin yung, yung mga nyog na yan. Tingnan nyo. Oh. Kaya sinasabi ko, yung nyog, kailangan pong ma, kahit malaki na, malalagyan mo pa rin ng lason doon sa pinakaubod niya. Kasi tingnan nyo, malaki na kinain. Mamumunga na sana yan. Eto, ganon din. Kinain din. Ilan ang nyog na kinain dito? So, papa ano na natin yan. Eto kung matira, okay lang, iwan natin. Tapos yung mga mulberry, lili-clear natin yan.
Yan po ang uh, isa sa mga pinaplano natin. Ito, hindi ko alam kung ano ang pwede rito. Dito kaya tayo maglagay ng aviary. Ibon na lang. Total may ano na. May forma na. Yun nga lang. Uh, pwede, no? Huwag na yung kalapate. Uh, kumbaga, pagandahin natin itong side na to. Kaya lang itong gusto ko medyo mataas syempre. May sisiw, may nalimliman ah. May napisa. Mm-hmm. Papahuli tayo. Si Leo bibisita. Gusto daw ng uh, <laughs> manok. Ayan. So ito, ano na natin yan. Lilinisin natin. Hindi ko alam kung ititira natin tong guyabano. Hindi naman nag-aano. So ito, ipil-ipil ang matitira. Kasya. May mga madre de agua na yan, tanggal na. Pati yung, pati yung mangga, tanggal na rin yan. Ito, tanggal. Ah, uh, yung chico siguro, wag na. Wag na nang, wag niya yung chico. Pinapaampon ko na nga kay Kafarmer Anthony yung gansa eh. Nakakaawa naman katayin. Benta ko na lang kaya. Pwede naman natin ibenta. I-post ko na lang. Gawin nating pera. Post ko na lang. Gansa for sale. Tulus. Bargain na. 'Di ba? <laughs> Nangingitlog na. Di lang maasikaso. <laughs> Ganun lang gawin natin. Tapos ito yung mga, ito yung gusto ni Bebeng ipatibag. Ba't sino ang nagsabing walang pasok ngayon? Na? Akala mo walang pasok? Akala nila daw walang pasok. Paano nangyari yun? Alam naman nila, sabi ko nga pwede naman sanang umabsent. Pwedeng umabsent sa weekdays. Pero yung ganitong araw, ilaan nyo na. Kasi hindi lang tayo maapektuhan sa trabaho eh. Pati yung mga taong pupunta. So ayan, balik tayo. Ah, eto mga farmer ang uh, Aasintahan. Tambak. Tataas. Diba? Yan. An- ano din, pantay din ito. Tapos medyo mahaba yun. Kay Kuya Mitz, medyo <laughs> hindi ko alam kung uh, <laughs> i- i-discount pa tayo ni Kuya Mitz. <laughs> Hindi talo eh. <laughs> Alam niyo na malaking tulong po si Kuya Mitz. Sabi niya nga sa akin, hindi tayo talo. Kung ano man yung uh, puhunan yun lang, hiramin mo lang yung tao ko. Wala nang problema. So, ayun po. Kaya nakatipid po tayo doon sa bubong na yan. Inabot pa rin ng sixty-four K, ah. So, eto, mas malaki yon. Pero maganda sana, ne? Tapos kusina pa. Hindi ko alam kung paano ko gagawin yan. So, ayan po, yung mga ano lang, mga plano this year. At least, di ba, meron tayong goal. Kung hindi man maabot, eh, mapagtsatsagaan naman yung ganyan lang munang setup. Di ba? So, at least meron tayong inaabot. Hindi yung uh, bara-bara lang. <laughs> Hindi yung bara-bara lang na ano, di ba? Mas maganda na yung uh, sabi nga nila, naglalakad ka, tumatakbo ka, may direksyon. What is wrong with you? Mata ko kasi talagang habang ano, kala ko nag-crack. Hindi naman. Ayun. So, at least po may direksyon at uh, may ano tayo, may uh, may plano. So, bahala na. Sabi ko nga last year, napakalaki pong biyaya. Kasi hindi naman namin na, uh, actually yung hindi nga plinano. Kasi sabi ko itong kalsada na yan, mapapasemento, malaking pera eh. Yung playground, di ba? So, nahulog na lang. Nahulog na lang. Kaya pinagpapasalamat natin. Pati yung kubo na yan, wala naman sa plano. Kahit nga ito eh. Pumasok lang po ito ng itong kainan, pumasok lang po ito mid mid-year na, around April. Ay, hindi, around uh, March siguro. Ayan, mga March. Bigla na lang pong sabi ko wala akong mapagawa ah. Uh, bigla ko naisip, ano kaya maglatag ako ng per kilo dito kako, additional income. At uh, may kaunting kainan. Lechon lang ang lalatag, kagaya nung sa tindahan ka ako, Sabado, Linggo. So, ayun, marami po ang nag-message, marami ang nagbigay sa akin ng uh, lakas ng loob na ituloy, no? Although mayroon din namang uh, mga nagdi-discourage, meron din namang nagbabash, meron din naman nagko-comment na, naku, wag mo na ituloy yan, walang mangyayari dyan. Lalangawin yan, mga ganon ba? Pero, di ba, ba't mo titingnan yung negative? Doon tayo tayo sa positive.
And uh, maging inspirasyon mo yung mga nagpo-put down sa'yo para patunayan sa kanila na you are wrong, di ba? So, ayun, syempre, eh, sa tulong na rin ng Panginoong Diyos na wala naman tayong masamang hangarin, di ba? Ako nga nung isa po sa mga ano ko yan eh, yung sinishare ko dito pagka nagkakakwentuhan po kami, yung ano ba, ma nagkakakwentuhan po kami ng mga viewers dito na ano, sabi ko, ako nga po, nung yung pagbabarko ko, pinanalangin ko din yan. Kung nung pagka-graduate ko, kasi si Kuya nauna na po sa ano, si Kabono nauna na sa barko. Pero ang prayer ko ganito, uh, sabi ko, gusto kong sumampa. Gusto ko din makapagbarko. Pero alam ko kung anong mundo, anong parang gera eh. Spiritual war ang naandoon kasi talagang matindi, matindi po ang tukso, matindi ang, alam mo na. Iba, makakalimutan mo ang ano mo doon eh. Iba, iba po, iba po ang ano doon, iba, iba talaga sa, lalo na sa cruise ship. So, parang ang nangyayari, yung pag ginagawa mo yung tama, parang, ewan ko, hindi naman lahat, ano, parang weird ka, gano'n, di ba? So, ang prayer ko lang, sana kung ako man ay papahintulutan, basta hindi ako mapapasama. Pero kung mapapasama ako, dahil alam niya naman kung ano mangyayari, wag na. Pero kung po pwede lang, parang lambing lang ba, kung po pwede. Awa ng Diyos, five months sa hotel, yun, natanggap din naman po kaagad. No, nagka-schedule. So after ilang months, nakasampa agad. So, ayun, hanggang andito na tayo. Nakatigil din naman <laughs> after fourteen years. Pero blessing talaga. Yan. Kaya itong lupang ito, naipundar natin, uh, palaki, pal, napakalaking biyaya mga Kafarmer. So, ayun po. Unang-unang ko palang binili ng Bible. Pagka ano ko, pagka unang sahod sa Shangri-La. Actually, naandun yun sa kaibigan ko eh. Iniwan ko sa kanya. Ah, dala-dala ko lagi yon. Eh, parang naano din siya. Sabi ko, iwan ko na sa ito nung matatransfer ako sa ibang barko. Iniwan ko. Sana nasa kanya pa. Ano yun eh, King James uh, New English Version. Iniwan ko po yun. Kay Arsenio, yung nasa New Zealand na kumain lang dito last ano. Last uh, uh, Saturday ba or Sunday? Nandito siya. Sunday siguro yun. So, yun yung sinabi ko na ito, kasama ko sa barko, yung pinakilala ko po yung naka-black. Siya po yun. Sa kanya ko iniwan yun. Sabi ko sa kanya, bro, iwan ko na to sa'yo. So, ayun. Nagkahiwalay kasi kami. Nalipat po ako ng Costa Classica. Eh, papunta ng Caribbean yung uh, barko ng third contract ko yun eh. Magkasama kami niyan eh.
Tapos ang sabi niya, uh, sabi ng bar manager, oh, malilipat ka. Sabi ko, sabi ko, kapo. Kapo kasi ang tawag sa mga amo doon eh. Kapo, kako, may U S visa na ako ah. Kumuha pa nga ako sa Istanbul kako eh. Ba't ngayon iti-transfer nila ako? Sabi niya, oh sige, hindi ka malilipat. I-email ko sila. Opisina daw. After a day, tinawag na naman ako sa opisina. Kasi assistant bartender ako noon eh, third contract. Sabi niya, I cannot do anything. Sabi niya ganun. Uh, anyway, sabi niya ganun, you will be bartender there. Ah, sabi ko ganun. Pupromote pala ako <laughs> kako. Sabi niya, magkita na lang tayo sa susunod na pagkakataon. Sabi niya, grab mo na yung opportunity na ma-promote kasi dito wala kang, wala kang space. Inilipat ka ng ibang barko para ma-promote. So, ayun po ang history. Kaya third contract, naging bartender na ako. So, nakwento na tayo. So, ayan po ang ano natin. Ito pala yung plano. Ayan, yung mga mulberry dyan, puputulin na. Baka magkaroon ako ng konting wall para medyo maganda naman yung bahala na kung ano ang pwede. May harang ng kaunti. Tapos ito, hindi ko alam kung basta yung mangga, hindi po pwede, untouchable po yung mangga na yan. Kay Lola yan. Wala, inabunuhan ko nga yan dito. Ayan, oh. Pinaikutan ko po yan ng triple fourteen. Tapos yung mga bitukang malalaki, binaon din namin. Ito. Ayan. Ayan. one, one, two, three, four, five, six, seven. Paikot. Paikot po. Ayan. So, hopefully, wag naman siyang mainitan masyado. Umulan pa naman kahapon. So, unti-unti, may makakain siya. Kasi ini-expect ko na to, dapat mamulaklak na to eh. Apple mango naman po ito, hindi naman na kailangan ng spray. Hindi po kailangan i-spray ito. Apple mango ito, mga ka-farmer. Kaya, ano ito, uh, mamumunga yan kahit hindi na spray yan. So, iniisip ko, malamang hanggang dito tayo. Nako, sacrifice ang niyog, mga ka-farmer. <laughs> Total, wala namang asenso. Kasabayan ng mga tinanim ni Rambo doon, ang lalaki na. Wala, talagang ganon. Eh, wala kasi sa plano talaga eh. Yun nga ang sinasabi ko, pagka kayo po ay magtata, mag, may farm, eh, yung future plan. Kaya lang talagang minsan, as time goes by, kagaya po nito, syempre, pinaprioritize mo yung, yung ano mo, yung income mo, di ba? So, saka na lang tayo magtanim. So, mukhang masasacrifice po ito. Wala, eh, talagang tatamaan. Kasi, kung uusog mo dito, masyado namang pwede din naman siguro. Tingnan natin, masusukat natin yan. Kung dito lang. Kung dito, pero oo. Di ba? Lalawakan na lang natin. Dito yan. Hanggang dito. Hanggang dito. Ito.
Pag akyat mo, papalitan din ng flooring sigurado. Yung mga poste, marami-raming poste yan. Pero kaya naman na siguro yung D tres. Hindi na tayo magka-kwatro. Basta purong bakal lang tayo. Wawa yung mga baboy, hindi ko na pinakain kasi mauubos na rin po yan hanggang bukas eh. Eh, mahal din ang pakain. Ang hirap ngayon. Nagtawag nga po kami kahapon. At maraming salamat pala sa kay Kafarmer si kay Dave Raagas, ano? Si ma'am po ang nakausap ko eh. Sabi ko, pwede po bang maglambing ka ako kasi forty <laughs> kilos. Ang hirap. Ang hirap po, ipit na ipit talaga. Ang actually, mahal talaga yung baboy. Ngayon nga sina Mike, may inaalok sa akin na twenty-eight pieces daw. Alagain. Kaya lang sabi ko, I don't want to take a risk talaga. I'd rather say no na walang baboy kaysa kuhanin ko po yung twenty-eight pieces na may mga maliliit. Kasi wala, magkakasakit po talaga yan. Ano na yon? Kahit anong gawin mo. Kasi nakuha nila ng healthy yung truck na pinaglagyan nila, mga ka-farmer. Sasabihin ko po sa inyo, honestly ah, hindi sa paninira. Dahil sa dami ng sinakay nilang baboy doon, imposibleng wala silang makukuha na walang tama. Nagets nyo yan. So maiiwan dun yun. Hanggat may tae ng baboy, may ihi ng baboy, na andoon yun. Diba? So healthy mo kinuha, walang sakit, kumakain ng sigla, walang tama yung pinagkuhanan. Pag sinampa mo doon yun, ilang oras mo ikakarga doon yun. Makakapulot po ng virus doon yun. Pagdating dito, ilang one week o sabihin mo ng ten days, ayun na. Maglilitaw na. Unless ikaw ang kukuha sa kulungan, kagaya ng ginagawa ni na Maring Sevi at uh, Tatay Feli, sila ang kumukuha. Alam mo yung kulungan mo, yung kulong-kulong mo, malinis, pwede. So, ayun po yung ating, uh, ano, tumutunog na yung... Ay, so ayan, marami pong salamat sa lahat ng suporta po ninyo. Ayan, naka isang taon na po tayong tapos na naman ang twenty twenty-four. So twenty twenty-five na, uh, sana, siyempre may pagsubok. Kasama yon eh. Kasama sa pakbit yan, may ampalaya talaga. <laughs> May kasamang ampalaya. Mapait. Pero laban lang mga farmer. Kagaya ngayon, tingnan nyo. <laughs> Lumpo agad kami. Eh, sabi ko, kaysa uminit ang ulo mo, eh, gawa na lang ng paraan. Kasi wala eh. Buti nga yan si Kongkong. Sabi ko nga kung medyo bilis-bilis ang kilos kasi kulang tayo. Kaya lang talagang si Kongkong, yun na yun eh. <laughs> <laughs> Kumbaga sa music, slow rock na talaga eh. Wala tayong magagawa. So, oh. Ayan. So, at least naandyan siya palagi. Hindi naman na daw siya mamamakyaw. At least naasahan natin sa ano. Kahapon naglinis siya dito. Sabi ko, kung ilagay, ayusin mo na lahat. Kaya lang kaninang umaga pag punta, wala pang mga upuan dito na andun pa. Eh, ako pa naghakot. Eh, ganun talaga. So, ayun. Yun po ang plano natin. Sana magka, ano, <laughs> magkatotoo. Tiyagain lang. Pwede naman ng ano, pwede din naman tibagin lang daw muna, sabi ni Bebe. Magtibag lang muna tayo. Tapos sa uh, mag kaunting asinta, low cost lang ano. Abang lang, di ba? So, ganun lang po tayo mga farmer. Ayan. twenty-two minutes. Ayan na, busy-busy si Bebe. At least nairaos, merong konting, uh, alam niyo na, may mga maselan. Sabi ko nga kay Romel, oh, Mel, kako yung dineliver mo dan, kinatok mo ba? Oh, malutong yun eh. Anong, duma- anong oras dumating? Kasi naluto nang sabihin mo alas sais. O alas, alas singko. Uh, anong oras ka dumating? Alas otso sabi niya. Eh, nag-complain siya, alas dose. Eh, pinaabot pa pala ng alas dose kako. Baka kako na electric panan pa yan o ano. Talagang medyo kukunat ng kaunti bala. Hindi naman po ano yung lechon. Talagang kahit sabihin mong native, may, may, may mga native na baboy po talaga, lalo na mga thirty kilos, forty, thirty-five, kahit umaga malutong yan. Pero hindi po lahat ng baboy ganun, 'di ba? So yun naman ang lagi kong sinasabi, uh, healthy yung makukuha po ninyo. Maselan tayo at malusog. Sabi nga ni Asi kahapon, ay nung isang araw, nung kumuha sila, ah, uh, na high blood daw sila nung last year ata. Kinikwento din ni Miss Ann. Ang lito ng kinakuha nilang baboy, galing La Loma yata eh. Tapos ang payat-payat, wala daw laman. Sabi ko, doon na lang tayo kay Kafarmer. Kafarmer ang tawag niya sa akin eh. Sabi daw ni Asi, ni Asi. Doon na tayo kay Kafarmer kasi doon maganda yung baboy, mataba daw. <laughs> Tapos yung in-order daw nilang huli, hindi niya daw pinamigay. Itinabi niya daw at uh, inuunti-unti niyang ano, uh, lutuin. Pagka ano, hinuhugot-hugot na lang sa ref siguro. So, ayun po. Yun naman ang sinasabi ko eh. Ma, bilog po yung mga baboy. Malaman. Hindi naman ano, di ba? So, medyo maselan tayo. Kaya ako nagpapasalamat din sa mga biyahero natin kasi alam nilang pag hindi pwede, hindi na nila ipipilit. At pag may nasamang payat, eh, hindi nila sinasama. Sige, sige, pilian mo na lang. Sabi ko, tol, pasensya na. Talagang maselan ng mga ano natin. So, nakukuha naman sa lambing at pakikisama. Oh, di ba? Uh, good with numbers and good with people, di ba? Pursuit of happiness, mga farmer. So, ayun, ah, uh, makulimlim. Nako, bukas, patay na naman tayo. Kalapati natin, alagasan na po ako ng dalawa na naman. Ay, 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 pito na lang mga farmer. Training pa lang yan ha. So, Sana itong next mga bloodline natin, ito na yung mga piling-pili, yung mga binigay sa akin na magagandang lahi. Plus yung mga puro bigay pala. <laughs> Mga reso daw yun. So yun ang ilalaban natin. Benito Goke, mga ganon. Sa norte, next ano. Pero itong inilabang ko, ito yung mga chapsuy na nabili ko, mga farmer. Kaya talagang medyo ano tayo dito, suntok sa buwan. Tingnan natin kung hanggang saan. Oh, 'di ba? May naligaw na, tingnan mo, dalawa na. I-stop ban rate natin. Wala na, hindi na nakarin nakauwi. Pero malay natin, makaalala pa. So, ayun, at hanggang dito na lang muna muna mga farmer. Ayan, abangan nyo next vlog yung ating aksyonan sa Lechonan. Maaga pa, nine o'clock. So, ayan, maraming salamat at magandang buhay.